Ayan, hi guys, good morning. Narito na ang ating mga kapatid. Ang ating mga kapatid ay nandito na sa Luneta. Ayun ay upang makipagkaisa sa panawagan ng ating pamamahala
Ano lang ako, aristocrat, religious. Madadaanan nyo.
upang kontrahin ang katiwalian ng flood control. Okay? Ayan ang ating mga kapatid. Makikita niyo po ay unti-unti nang parami ng parami nang dumating ang ating mga kapatid mula sa iba't ibang lokal dito sa Baywalk at Dolomites. Ayan na mga kapatid. Nagsidatingan ng ating mga kapatid mula sa iba't ibang lokal. Cavite, Responde. Ayan na po. Yan ay upang makipagkaisa sa panawagan ng pamamahala
Mga tent na yung iba doon?
upang tutulan ang flood control projects
May mga tent na doon?
na kinukurap ng ating mga namiminuno sa bansa.
Kaya mga ano ah, hindi views na dyan. Mga kapatid.
Opo, kanina pa lang po sa Luneta. Kahapon pa lang po sa Luneta. Ayan na mga kapatid. For 3 days and 3 nights. Ayan na. Ayan na. Nagpaparamdam na. Nagpaparamdam na. Emergency yun eh, may convoy.
Hindi, hindi naman daw siya pupunta ngayon.
Nagpaparamdam na.
Pupunta siya ngayon, pero hindi dito.
Dito ngayon sa Baywalk, papuntang Luneta.
Kasama niya yung asawa niya.
Right guys, ingat-ingat po sa ating pagpunta para po iwas disgrasya. Ayun mga kapatid, good morning po sa lahat. Kung kayo man po ay nanonood dito po sa Dolomites.